So ayan guys, welcome back to my channel guys. So naata din eh. So nandito tayo guys. So mamimili kami ng mga uniform ng anak ko guys. So pasensya ng ano ko guys, tinik. Walang boses, walang boses. So ayan. So naghanap ako ng white t-shirt at saka polo ng mga anak ko. So ayan guys. Ayan, so magtanong muna tayo dito guys. So ayan, tinuro. So mayroon akong nakita dito guys. So andito pala yung polo. <clears throat> So ayan. Pili-pili muna tayo dito. Guys, naghanap ako ng t-shirt. So mga anak, ayan guys, yung mga anak ko guys. Ayan, dito tayo sa estante. So, ayan yung kulit ng anak ko guys, yung bunso ko. Ayan. So maghanap din ako ng ano, ng pants nila guys. Ayan. Tatlo yung bibilin ko kasi yung mga estudyante ko ay dalawang high school at saka isang senior high. Ayan, hanap-hanap muna tayo dito guys. So ayan guys. So nandito na, tapos na kami nakabili guys, tapos na kami nagkabayad. So dito kami nakapunta sa mga watch, mga kariluhan. So magbili din ako ng ganito guys. Ayan. So ayan, nagutom, nagkain kami guys. Ayan, tapos na kami. So nandito na kami sa bahay. So ito yung nabili namin doon guys. So ipapakita ko sa inyo guys. Para sa cellphone ko guys kasi ang hirap pag walang ganito. Ayan. So maganda siya guys. Mura lang naman to guys. So nasa ano guys, yung price niya guys, ano lang, barato na siya guys. Ayan, may light pa guys. Ayan oh. <clears throat> Pasensya na kayo guys, inuubo ako guys. Sa pagsuroy-suroy. So ayan. So tingnan natin guys. So ayan. Ayan, maganda siya guys. Ayan, mayroon na tayo. So mayroon na akong pang ano sa cellphone. So ayan. So ayan ah.
So ayan, pagkatapos guys, gagawa tayo ng mango shake kasi nakabili kami ng mangga doon sa aming paggala-gala. <laughs> Sa aming pagsuroy-suroy guys. <coughs> So ayan, meron nakabili ako ng dalawang mangga. Hugasan muna natin to guys. So ayan. So hugas-hugas tayo bago natin hiwain. So ayan guys, mag-open muna tayo ng condensed milk. Ingay. So ayan, ready na ng ating blender. So yung ice guys, wala akong pang ano guys sa ice. So hindi ko alam ako ni sa gidokdok ra. Ayan, maglagay tayo ng mangga. So bilisan na natin guys para makakaano na tayo ng mango shake, makagawa na tayo ng mango shake. So ilagay na natin yung condensed milk guys. Ayan, condensed milk. So hindi na natin lagyan ng sugar. So, ayan, mag-try lang muna ako guys kasi first time ko itong ginawa to guys. Ayan.
<clears throat> So, ayan, tapos na tayo guys. So, maglagay na tayo sa baso. So, ayan. So, hati-hatiin lang muna namin to guys, ng mga anak ko. So, ayan. So, masarap siya guys. Ayan. Thank you for watching.